Good morning mga kalinya. Welcome sa panibago nating YouTube video. So today, nandito ulit tayo ngayon sa Mabolo Seaside. And medyo maaga pa. Gamit natin medium setup tsaka sa BK, yun pa rin ang dati. Target natin mga yellow tail pa rin. Maglilibang lang tayo mga kalinya. You know. Yun, si Dodong pala yun dun sa dulo. Okay, dito tayo. I think, asan bang pwesto ko dito? Ito. Ano siya, pababa yung tubig. Medyo maalon pa rin pero okay na, kaya na to. Hindi na ganun siya nung nakaraan, grabe yun. Ang lalaki ng alon. Uy! Diba? Gamit natin mga kalinya is ang ating medium setup na rod tsaka 4,000 series na reel. Ang gamit natin. And mag-jigging lang tayo muna habang maaga pa. First cast. Sana maganda, ano na, medyo maganda ng panahon, di na tulad ng dati. Dati grabe ang lakas. Ngayon medyo okay na, kaya na to. Mga ganito. Yan. Baka makadali pa tayo ng barakuda ngayon. Ay, gantong panahon. Ang scad, yellowtail, nandito pa rin sila hanggang ngayon mga kalinya. Kung gusto nyo mag-fishing, punta lang kayo rito. Dito lang to sa Mabolo. So yan, enjoy the video mga kalinya. Tingnan natin kung anong mahuli natin ngayong umaga. Okay, cast tayo. Yeah! Yun, layo. Oh, fish on. Fish on. Yan o. Ano to? Ano? Oh, laki oh. Ang lalaki mga kalinya oh. Eh, ang lalaki. Ang lalaking yellowtail. Ang gagandang size oh.
Ano na. Ayan, nasabitan pa siya. Yan. Dalawa kaagad. Ah, lupit tong. Ayan mga kalinya. Nakadalawa na tayo. Dahan-dahan tayo rito at madulas. Yan, ganyan lang setup natin mga kalinya. Torpedo sa taas. Dalawang sabiki tsaka isang ano, hair clip sa dulo. Parang may malapit dito oh. Ayun na. Pag walang alon-alon mga kalinya, kikita nyo yung kumukulo yan. Sa dami ng isda. Fish on. Ayun, dalawa ulit oh mga kalinya oh. Oh. Dalawa siya ulit. Ayun, dalawa. Ayun, pa-low tide na mga kalinya. Tuloy, maka-strike pa rin tayo. Yeah. Fish on.
Fish on. Yun. Scad. Yellow tail pa rin. Oh. Nabuhi pa. Oh, fish on. Fish on. Yes, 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 yes. Ha? Fish on. Yan, liit. Mga kalinya, tayo nagliligpit na at uwi na tayo. Medyo mataas ng araw. Meron tayong huli mga 2, 4, 6, 7. Ito mga kalinya. Yan o. Yan. Yan ang huli natin. Okay. So yun mga kalinya, hanggang dito na lang ang ating video. And hopefully samahan nyo ulit ako sa aking mga bagong i-upload na bagong video guys. Maraming salamat guys, and see you in my next vlog. Thank you.